Hello guys! So, nandito na naman po ako para magtanim po ng Pilea depressa. So, ito po ay mas kilala po siya sa pangalang Babytears dahil po sa kanyang maliliit na dahon. So, ito pong halaman na ito ay itinanim ko po sa ibang paso dahil wala pa po akong paglalagyan. So, ito na yung pagkakataon na para ilipat ko na siya po sa kanyang sariling lalagyan. So, ito pong halaman na to ay 2 weeks na pong mahigit siya tinanim ko kaya hindi masyadong maglago. Ito po ay paglalagyan niya para mailipat ko po. So, yan na nga po. Sisimulan ko na po siya tanggalin dyan sa paso. At ito po ay kaya niya pong dumami pa lalo ang kanyang mga dahon at sanga. So, napaka-cute po na halaman nito at hindi po siya ganun kahirap alagaan. So, madali po siyang alagaan. Tulad din po ng mga iba kong naitatanim na halaman. So, at ipapakita ko po sa inyo kung anong magiging itsura niya after kung itanim ito at paglago nito. So, guys, sana po huwag niyo po akong kalimutan i-like, share, and subscribe kung bago ka lang po sa aking channel. Sana magustuhan niyo po itong video ko kung paano ko po alagaan ang baby tears. At ito po guys, ayusin ko na po yung lupa ng kanyang pinaglagyan. So magkakaroon na siya ng sariling lalagyan. So itatanim ko na siya. Yan. So kung nakikita niyo po, hindi gaanong maugat yan kasi nga bago lang po yan na tinanim ko. So tinanim ko po siya yan ng cutting. Ngayon po at hindi na ako magkakat, ay magkakat pa rin po ako pero yung iba hindi ko na ikakat. Pag sobrang haba po guys, pinuputol ko siya at kahit putulin ko siya, meron pa rin pong natitirang ugat. Yan, ganyan lang po ako magtanim ng halaman ko. Tulad nga po ng mga ginagawa ko sa ibang halaman, ganyan lang po ako magtanim po.
Tapos kinakat ko rin siya para dumami siya. Kasi maganda po sa isang lalagyan yung marami kang ilalagay kasi para mas malago po siya tingnan. Kasi kung minsan pagka ganyan po ang halaman na itatanim mo tapos isang piraso, so matik po na isa lang po yung mas dadami. Kaya mas maganda kung may mga space pa, ikat lang ng ikat at itanim o mapuno yung lalagyan. Kasi ito po ay hangingplant para mas maganda pa po siya tingnan. At green na green din po itong halaman. Malayuan pa lang po, napaka-cute niya na po tingnan. Sobrang liit ng mga kanyang dahon. At talagang maganda rin po talaga ito sa mga rooftop at sa mga isabit po sa mga bintana or sa iba pa. So, para din siyang kurtina. Guys, kapag ka makita nyo pong lumago ng lumago to, pwede nyo siyang gawing kurtina o ipang-decor po sa inyong bahay.
Yan, okay na po siya. Pwede na po siyang diligan. Kung nakikita nyo, ganyan pa lang po siya. And the next day, ito na po siya guys. Medyo humaba na po ang kanyang dahon po. Ay medyo lumalago na rin. At parami din ng parami na to. Yan, so napaka-cute ng kanyang dahon kasi maliliit po siya. At ito po guys, lumalago na po ang kanyang mga dahon. Tuwing gabi ko po siya guys, dinidiligan bago po ako umuwi. So, para kinabukasan ng umaga, kahit di ko na siya diligan po. Dahil nadiligan ko naman siya ng gabi. After nun, pag sobrang mainit po ang panahon, tanghali naman po didiligan ko ulit siya. Yan, ganyan po guys ang aking pag-aalaga sa halaman. At ito na nga siya guys, sobrang lago na po siya. At sa susunod pa yan na next month, lalago at lalago pa po yan at kakapal po ang kanyang mga dahon. Napaka-cute po nitong mga dahon niya dahil kaya niyang dumami pa po, nang higit pa po dyan sa mga nakikita niyo po. At napakaganda po ito sa garden, attractive po siya. Yan. Sa ano po siya guys, sa indoor plant, ibig sabihin na sa lilim ko lang po siya na ilalagay. Hindi ko siya nilagay sa direct sunlight. So, ganito po ang aking pag-aalaga. Sana po nagustuhan niyo po ang aking video. Maraming salamat.